Inirekomenda ng kasuhan sina Senador Jinggoy Estrada, Senador Joel Villanueva, dating Congressman Zaldy Co at tatlo pang sangkot sa mga flood control project. Hiniling yan ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman. Nakatutok si Joseph Morong.
Dalawang senador ang kasama sa nirekomendang kasuhan ng kasong kriminal at administratibo ng Ombudsman, sina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva para sa kasong plunder, graft, direct o indirect bribery at corruption of public officials. Kasama rin ang nagbitiw na kongresistang si Zaldy Co na dating chairman ng House Appropriations Committee. Ang alegasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI, nakipagsabuatan sila sa grupo ni dating DPWH Engineer Henry Alcantara para magbulsa ng pera galing sa national budget gamit ang mga infrastructure projects kasabwat ang mga kontraktor.
No one will be spared in this fight against corruption. Politicians and government officials will be investigated and charged by credible evidence. Those found responsible will face the consequences and held accountable under the rule of law.
Ang mga inirekomendang kaso ng ICI base sa mga testimonya ni na dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara at mga Assistant Engineer na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza tungkol sa mga manumalyang flood control projects sa Bulacan. Ayon sa ICI, kinausap daw ni Estrada si Alcantara at sinabing may 355 million pesos siya na alokasyon para sa mga flood control projects. Sa isang pahayag, sinabi ni Estrada na wala siyang tinanggap na anumang pondong nakalaan para sa flood control projects at kaya daw niya itong patunayan sa hukuman. Ang mga paratang laban sa kanya ay pawang mga chismis lamang. Si Villanueva naman, binigyan daw ng 600 million pesos na halaga ng mga flood control projects sa 25% ito o 150 million ay personal na ibinigay ni Alcantara sa isang peng na nagtatrabaho para kay Villanueva. Ayon kay Villanueva, pag-aaralan ng kanyang mga abogado ang basehan kung bakit siya pinakakasuhan ng ICI at kanila itong sasagutin. Idiniin niyang simulat sapul, tutol na raw siya sa mga flood control projects at siya pa nga ang naglantad at kumwestiyon sa mga ito. Si Co naman, ayon sa ICI, naging proponent daw ng abot 35 billion pesos na halaga ng lampas 400 na mga flood control projects sa Bulacan mula 2022 hanggang 2025 galing sa mga inilistang proyekto ni Alcantara. Ayon kay Alcantara, humingi si Co ng 20% hanggang 25% na binabayaran ng mga contractors ng advance.
Hinihingan pa namin ng reaksyon si Co. Ito ang ikalawang interim report at rekomendasyon ng ICI sa Ombudsman. Kasama rin sa pinakakasuhan ngayon sina dating Caloocan 2nd District Representative Mitzi Cajayon Uy, dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo at COA Commissioner Mario Lipana. Ayon sa ICI, si Bernardo ay proponent ng 1.65 billion pesos. Siya rin daw ang tumulong kay Alcantara para maging district engineer ito sa Bulacan kung saan nasa 7 bilyong pisong halaga ng mga proyekto ang napunta dito mula 2022 hanggang 2025. 411 million pesos naman ang mga proyekto ang galing umano sa insertions ni Cajayon Uy kapalit ang 10% na komisyon. Hinihinga namin ng pahayag sina Bernardo, Cajayon Uy at Lipana. Sasailalim naman sa preliminary investigation ng Ombudsman ang rekomendasyong ito ng ICI.
But basically, many of them are ripe for the picking or ripe for action already, at least for PI. It means that most of the fact-finding has been done already by the ICI, or sometimes the fact-finding was done by the DOJ, and which makes the facts already vetted or validated already by the respective offices. Mas mabilis. And we expect to be filing cases soon.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Iniimbestiga na ang mga proyekto sa Laguna Lake na nasa Taguig na hindi nakatutulong sa problema sa baha ayon sa DENR. Iniimbestiga na ito ng ahensyang dapat ay dinaanan muna ng proyekto. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
This is a flood control project within Laguna de Bay. But if you look at the satellite images, they are actually reclamation projects within the lake, right along C6.
Ganyan inilarawan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang isang proyekto sa baybayin ng Laguna Lake. Pinuntahan namin sa Taguig City ang proyekto na ayon sa DENR ay hindi nakatutulong sa problema sa baha. Ilang traktora ang patuloy ang pagtatambak ng lupa sa lawa. Magkakaibang proyektong magkakatabi ang sabay-sabay na ginagawa. At makikita sa mga nakasabit na tarpaulin ng mga proyekto ito ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa isang reclamation, isang multipurpose hall ang itinatayo. Ang katabing reclamation, improvement of Laguna Lakeshore area naman ayon sa TARP. Meron pong ilang proyekto na sabay-sabay ginagawa dito sa Laguna Lake sa bahagi ng Taguig City. Itong aking kinatatayuan, ang description dito ng DPWH ay Rehabilitation of Flood Mitigation Structure. At nakita nga namin, meron ng dating istruktura dito. Ang nangyayari ay tinatabunan nila ng lupa ang bahaging ito. Ayon po sa DENR ay patuloy ang kanilang verifikasyon sa mga proyektong ito.
Dalawa ang flood mitigating structure, Phase 4 and 5, na parehong mahigit 141 million pesos ang presyo. Pinuntahan namin ang City Hall ng Taguig para kunin ang kanila reaksyon. Wala pa silang pahayag pero patuloy naming hinihingi yan. Habang ang Laguna Lake Development Authority o LLDA na nangangalaga sa lawa, nagsasagawa ngayon ng investigasyon sa nabanggit na mga proyekto na hindi anila dumaan sa kanila. Paalala ng LLDA, merong regulasyon at prosesong dapat sundin bago mapayagan ang mga development sa lawa.
Hindi po siya coordinated sa LLDA and titignan po namin at makikipagtulungan din kami sa DENR to check if these projects are given po the environmental compliance certificate kasi yun po yung initial step.
They have to know na kung ano man yung balak nilang gawin dyan, magre-reclaim dyan, they have to consult us, to ask us, to get clearance permit sa lahat ng, kasi dapat may ACC yan, may public consultation yan before you do any construction there.
Ayon sa DPWH, iimbestigahan nito ang mga proyektong pinuna ng DENR.
Kailangan imbestigahan yung mga sinasabi nilang reclamation na mukhang questionable. As for the Dike Road that I think dates way back pa to Secretary Babe Singson, yun talaga ay primarily a road project. No? Pero syempre, dahil may embankment, may kailangan gawing slope protection doon.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 Oras.
Ibinasura ng Korte Suprema ang petisyon ni Senador Jinggoy Estrada na kanselahin ang nakabimbing kasong graft laban sa kanya sa Sandiganbayan. Kaugnayan ng PDAF o yung Priority Development Assistance Fund Scam. Ayon sa kataas-taasang hukuman, pwedeng hiwalay na usigin ang kasong graft kahit na napawalang sala na siya para sa plunder. Hindi nito kinatigan ang argumento ng kampo ng senador na dahil absuelto siya sa plunder ay dapat wala na rin siyang kakaharaping graft case. Katwiran ni Estrada, alinsunod sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, dapat ituring itong deemed absolved o kasama ng nasaklaw. Pero ayon sa Supreme Court, hindi nito sakop ang mga kaso ng katiwalian at pandarambong. Maliban na lang anila kung parehong opisyal ng gobyerno ang nagbibigay at tumatanggap ng hindi nararapat na benepisyo na hindi naaangkop sa kaso ni Estrada. Sinusubukan namin kunan ng pahayag si Senator Estrada kaugnay rito.
Wala na sa Pilipinas ang isang eroplano at dalawang helicopter na iniuugnay kay dating Congressman Zaldy Co, mga air asset na pinapa-freeze sana ng Department of Public Works and Highways. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, nasa Kota Kinabalu, Malaysia ngayon ang dalawang AgustaWestland helicopters. Inilipad daw ang mga ito palabas ng bansa noong August 20 at September 11.
Ang Gulfstream aircraft naman ay nasa Singapore mula pa noong August 16. Sa listahang isinumite ng CAAP sa DPWH noong Setyembre, kabilang ang mga ito sa 4.7 billion pesos na halaga ng air asset umano ni Co. Matatandang isa si Co sa mga isinasangkot sa maanumalyang flood control projects. Pagtitiyak ni Public Works Secretary Vince Dizon, kahit nasa labas na ng bansa ang tatlong air asset, hindi maibebenta ang mga ito.
Kahit nasaan pa sila, Singapore, Malaysia, kahit saan pa sila, hindi sila pwedeng ibenta. At magiging subject na sila ngayon ng future forfeiture cases na ifa-file ng national government na actually pagmimitingan namin ng ICI bukas ng alas 10 ng umaga.
Bumuo ang DPWH ng grupo ng mga flood expert na susuri muna sa mga proyekto kontra baha bago ito hingan ng pondo. Gagawa sila ng Flood Control Master Plan at tutukuyin kung alin sa mga kasalukuyang proyekto ang itutuloy pa o gigibain na. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Para raw matiyak na hindi na mauulit ang mga flood control project na maanomalya at hindi talaga kailangan, bumuo ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng grupo ng flood control experts. Ang grupong ito raw ang susuri ng mga proyekto kontra baha bago ito mapondohan sa national budget sa 2027.
Walang papasok under my watch na flood control project local na hindi sasabihin nitong group of experts na to na tama yan, okay yan, dapat gawin yan.
Kasama sa grupo sina Dr. Mahar Lagmay ng University of the Philippines, National Institute of Geological Sciences, Dr. Guillermo Tabios ng UP Institute of Civil Engineering at Usec Carlo Primo David ng Department of Environment and Natural Resources. Kabilang daw sa kanilang gagawin ang isang flood control master plan. Pag-aaralan din daw ng mga expert yung mga flood control project na pwedeng ituloy at yung dapat ihinto o gibain.
Sila din, aminado, na merong mga proyekto na imbes na makabuti at makatulong, nakakasama pa. At dahil ganun yon, wala tayong choice, kailangan natin gibain yan.
Hihigpitan din daw ang bidding at pagsala sa mga contractors para matiyak na matino ang makukuhang kontratista. Kaugnay naman sa investigasyon sa mga maanumalyang proyekto, patuloy raw ang pagsusumikap ng gobyerno na mabawi ang mga nakulimbat sa kaban ng bayan. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.
6 na kaso kaugnay ng mga proyekto kontra baha sa Oriental Mindoro at Bulacan ang target maiakyat sa Sandiganbayan bago matapos ang Nobyembre. Kakasuhan din umano ang isang hindi pa pinapangalanang mataas na opisyal matapos umanong makatanggap ng kickback. Nakatutok si Salima Refran.
Target is really by November 25, we will have cases in the Sandiganbayan already, or filed with the Sandiganbayan.
6 na kaso kaugnay ng flood control projects ang inaasahang maiaakyat sa Sandiganbayan bago matapos ang Nobyembre. Ito ang mga kasong graft, malversation, falsification at bribery. Ang isa sa mga kaso kaugnay ng substandard umanong 298 million peso flood control project sa Naujan Oriental, Mindoro. Kontrata ito ng SunWest Incorporated kung saan founder si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. May kaso rin kaugnay sa 5 ghost flood control project sa Bulacan, kung saan sangkot si ex-DPWH District Engineer Henry Alcantara, ang mga dating Assistant District Engineers na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza, at ang kontratistang si Sally Santos ng Sims Construction. Hindi pasok ang mga engineer sa mga may salary grade 27 pataas na siyang dinidinig ng Sandiganbayan. Pero may isang mataas na opisyal na kakasuhan doon dahil nakakickback din umano.
Three of them involves a higher official.
So sir, ito po ay hindi pa napapangalanan yung...
Hindi pa, hindi pa. Sa indictment na, we'd rather that it ready when we file the case that we name the official.
Subpoenas will be forthcoming. We're hoping to have it sent out within the week, but the latest would be by next week.
Samantala, 13 reklamo naman ng DPWH at COA ang pumasok na sa preliminary investigation sa Ombudsman. Laban yan sa mga opisyal ng DPWH Bulacan First Engineering District at sa mga kontratistang St. Timothy Construction, Wawao Builders, Sims Construction at IM Corporation. Kaugnay yan ng 9 na maanomalyang flood control project sa Bulacan na nagkakahalaga ng 249 million pesos. Pinag-aaralan na ng Ombudsman kung ila-livestream ang preliminary investigation.
Kasi nga, these are supposed to be public, public in nature. Eh. We were looking at the bounds of transparency that we can adhere to in this office.
Tuloy din ang investigasyon ng Office of the Ombudsman sa 421 ghost flood control projects na natukoy ng DPWH sa buong bansa. Isa sa publiko na rin ng Office of the Ombudsman ang mga desisyon ng mga dating ombudsman na sina Conchita Carpio Morales at Samuel Martires sa mga kasong administratibo at kriminal ni Senador Joel Villanueva. Pinag-aaralan ding isa publiko ang lahat ng mga desisyon ng opisina. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok 24 Oras.
Magtatalaga ang Korte Suprema ng mga special court na hahawak sa mga kasong may kinalaman sa katiwalian sa infrastructure projects ng gobyerno. Ayon po sa Supreme Court, paraan ito para mapabilis at mas matutukan ang mga pagdinig sa kasong ihahain sa regional trial courts. Isa lang daw ito sa reformang ginagawa ng Korte sa ilalim ng Strategic Plan for Judicial Innovations para wakasan ang mga matagal ng problema ng mabagal na proseso at mga backlog.
Naglabas na ang lahat ng senador ng kani-kanilang Statements of Assets, Liabilities and Net Worth o tala ng kanilang yaman. Pinakamalaki ang kay Senator Mark Villar, habang pinakamaliit ang kay Senator Chiz Escudero. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth na inilabas ni Senator Imee Marcos, nagdeklara siya ng total assets na umaabot ng halos 165 million pesos. Kabilang dito ang ilang residential, commercial at agricultural lands na nagkakahalaga ng mahigit 74 million pesos, 59.5 million na cash at mga sasakyan at shares na umaabot ng 16.6 million pesos. Pero hindi pa kasama rito ang kanyang share sa mga hindi pa natatapos na proseso sa hatian ng mana mula sa kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Wala siyang idineklarang liabilities o utang, kaya ang kanyang net worth ay halos 165 million pesos. Si Senator Alan Peter Cayetano naman, nagdeklara ng total assets na umaabot ng 110.6 million pesos. Kasama rito ang halos 13 million pesos na mga condominium unit, 30.5 million pesos na cash, mahigit 4 million pesos na halaga ng mga alahas, artworks at personal na gamit, at 30.7 million pesos na investments. Joint SALN nila ito ng asawa niyang si Taguig City Mayor Lani Cayetano. May liabilities o utang silang umaabot ng 1.5 million pesos. Ang deklaradong net worth, mahigit 109 million pesos. Si Senator Rodante Marcoleta naman, nagdeklara ng total assets na mahigit 80.4 million pesos. Kasama rito ang isang house and lot, condominium unit, at ilang residential lot na halos 12 million pesos. Mga sasakyang nagkakahalaga ng mahigit 12 million pesos at deposito sa bangko at investments na umaabot ng mahigit 39 million. Mahigit 28.4 million ang kanyang liabilities o utang, kaya ang net worth niya ay halos 52 million. Si Senator Bong Go naman, nagdeklara ng total assets na umaabot ng 44.5 million pesos. Kasama rito ang ilang house and lot at mga residential, agricultural at commercial lots na umaabot ng 23.24 million pesos, 7.5 million pesos na cash, at mga alahas na mahigit 1.2 million pesos. Ang idineklara niyang business interests ay sa trucking, cemetery at real estate activities. Pero meron siyang total liabilities o utang na umaabot ng 12.1 million pesos, kaya ang net worth niya ay 32.4 million pesos.
Si Senator Bato de la Rosa naman, nagdeklara ng total assets na umaabot ng 61.3 million pesos. Malaking bahagi nito mula sa ilang residential at agricultural lots na halos 44.7 million. Nagdeklara siya ng total liabilities o kabuuang utang na umaabot ng mahigit 29 million pesos. Kaya ang kanyang net worth ay umaabot ng halos 32.3 million pesos. Sa ngayon, lahat na ng mga senador ay naglabas na ng kanilang SALN. Base sa kanilang mga deklarasyon, pinakamalaking net worth si Senador Mark Villar, na sinundan ng kapwa-bilyonaryong si Senador Raffy Tulfo at kapatid niyang si Erwin Tulfo. Pinakamaliit naman ang idineklarang net worth nina Senadora Risa Hontiveros at Senator Chiz Escudero. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.